Te, nawawala po ba kayo? Saan kayo, saan kayo pupunta, te?
Go. Al alay ako'y pupunta ng ano ay, ng Batangas, sa Nasugbu bagay.
Andito ka ngayon sa ano eh. Ay, siya'y mali ho ang inyong napuntahan. Ari, Olonggapo na eh.
Ay, ari bagay Olonggapo.
Eh, Diyos ko po, aring Batanggin niyang ari. Ano ba mga bit-bit niyong ayan?
Ay, ako nga ay magtitinda nga ako ng bag dun sa Batangas.
Ah.
Ay, ba't ba ako'y di na?
Ay, mali. Mali ho nasakyan niyo. Eh, bakit ba kayo nag-Victor eh? Ay, dapat yung D L T B.
Ay, nakaw, ay siya.
Naku po naman. Ay, siya'y total nandini ka na lang din sa Olonggapo. Ay, siya'y tara na ho.
Saan?
Sa loob. <laughs>
Ha?
Ay, di sa loob ho. Eh, total, naligaw ka na rin lang.
Ari ka diyang magtinda ng bag.
Abay, pwede ho. <laughs>
Ay, ari sila.
Ay, pagkakasipag na matandang ara, ano ba ang pangalan ninyo?
Ay, ako ay si Kakulit.
Abay, pagkasipag kaganda, eh, mas maganda ang libangan iyan, kay magkakapira pa. Kaysa sa mga problema nyo, eh, wala namang katuturan. <laughs> Opo, binibil, binebenta po namin six hundred. <laughs>
Ay,
Shout out po. <laughs> Ah, ano po masasabi niyo at kayo nandito sa Olonggapo?
abay, ako'y naligaw. Ay, ari,
Ari, Olonggapo na eh, oh. S M Olonggapo Central.
ako ay pupunta ng Nasugbu, Batangas. Ay, ba't ba ako'y di na napunta?
<laughs>
Ay, siya, ay magtitinda ho ng bag.
Ay, magtinda na ako sa loob ng ano, ng S M. Tara na po. Ayan guys, magtitinda na po siya ng ano, sa S M Central. Ano, leasing department na? Ay, magpapacheck ho ng bag. <laughs>
Ma'am, dami ah.
Punta kami sa Lee Fourth floor po.
Sa ano po, leasing department? Saan po yun?
Third floor.
Fourth floor po.
Fourth floor.
Ay, thank you. Salamat po. Hello guys, ngayon pupunta kami sa admin, sa leasing department ng S M Central. Ay, nako, grabe na talaga yung bonding namin ni Ina. <laughs> Ay, kayo mag-iingat dyan.
Hala, ako'y na. Ako'y na
<laughs> Iniwan na ako ni Ina. <coughs> Ang lamig guys. <laughs> Andun siya. Andun siya. Hello guys.
Nasaan ka na, ina?
Fourth floor ba?
Ha?
Fourth floor?
Fourth floor. Aray guys, ang S M department, doon pa po daw sa taas. A fourth floor. <laughs> Oh, social naman ang mga bayong na iyan. Nakarating ng S M Central. Ala ay mapapasana all na lang. <laughs> Ma'am, six hundred lang po. <laughs> Nagtitinda sa loob ng ano, S M Central. Mabili na po kayo, six hundred lang po. <laughs> Sandali. <laughs> Ma, dance. Mama, dance ka, sayang eh. Sayang. <laughs> Mahiwagang salamin. <laughs> Ay, si Kuya. Hello, Kuya. Shout out sa'yo. Tawa na tawa si Kuya. Sandali, Mat. Second floor pa lang. Hinihingal na ako. Wala bang... Eh, ba't di ba tayo nag-escalator?
Second floor pa lang.
Escalator? Ba't di ba tayo nag-ano? <coughs> Video in eh. Mamaya na tayo mag-picture pagbalik. Eh, ba't ba hindi tayo nag-ano? Nag-elevator? Aray, Diyos ko. <coughs> Excuse me po. Diyos ko, kahilig ni Ina sa escalator. Pwede naman kami mag-elevator.
Hello guys.
<laughs> Mahiwagang salamin na aaminin.
Hindi na kayo.
Ang galang-gala talaga itong mga bayong na ito. Napakagala. Si Nanay kulit na bayong. Kulit bayong. <laughs> Ayan na, fourth floor na to. Fourth na to. Wala na, sagad na to, food court. <laughs> Ayan guys, hanapin namin dito yung leasing department.
Saan yun?
Dito yata. Magtanong tayo sa guard. <laughs> Talay.
Asan na yung listahan?
Nawala eh.
Ay, mana.
Nawala na naman. Ah, kuya, pwede po magtanong.
Ayun.
Saan po ang leasing department? Leasing department. Ito po. Si Sir Brian or pinapunta kami ng D T I. Saan po yung admin, ano? Admin, ano ba yun? Admin.
Admin.
<laughs> Oo. Ayun, naintindihan na ni Kuya. Ay, thank you, Kuya. Salamat. Okay. Shout out, Kuya. <laughs> Thank you, Kuya. Ayan na. <laughs> Hello guys! Woo! Welcome to my vlog! Kami ngayon sa S M guys. At pupunta kami ngayon sa admin. Hindi kami nakaprepare pero sige na nga. Baka sakaling makapasok yung mga item namin. Aming mga bayong. Ah, di ko na-expect talaga. Sobrang saya-saya namin. Isa lang sa pinapangarap ko, pinapangarap ko na makapasok talaga yung mga product namin dito sa S M. Ah! <laughs> Ang cute. Atras pa nga ako. <laughs> Atras ako. <laughs> Hindi ko nga tsura ka. Ay, sana all, oh, guys. Look at this guy. Ah! <laughs> Yan guys, sa live forecast. Hi guys. Nawala na yung mama ko. Layo niya na guys. Ay, nasa cinema na kami. Mukhang sa cinema yata kami papasok ni mama. Bumili. Uy! Ayun! S M X! Pagod ah. <laughs> Okay guys. Guys, kakat muna namin yung video. Okay, go!